Matapos ang halong dalawang buwan na pagkakabihag, makakapiling na ulit ng Pinoy caregiver na si Jimmy Pacheco ang kanyang pamilya. Ngayong umaga ay inaasahang darating na siya sa Pilipinas. Kaugnay ng balitang yan, nasa, li- nasa linya ng telepono si Reiniel Pawid. Reiniel, kamusta ang sitwasyon ni Jimmy?
Uh, Maui, hinihintay pa lang nga natin yung uh, pagdating ng ating kababayan na si Gelienor Pacheco mula sa Israel. Pasado uh, ten thirty or target nga na ten thirty ay makalapag na siya dito sa N A I A Terminal one. Isa si Pacheco sa dalawang Pilipino sa Israel na dinukot ng Hamas nitong October seven. Apat na siyam na araw siyang naging bihag ng Hamas sa Gaza. November twenty-four nang siya'y palayain at makabalik sa Israel. Unti-unti man nakakabawi ang katawan ni Pacheco mula sa nabawas na timbang, patuloy naman ang isasagawang medical check-up lalo na sa kanyang kaliwang tenga. Hanggang ngayon ay tila bingi pa rin ito dahil sa mga pinaputok ng militanteng grupo ang baril bilang panindak sa O F W. Dito sa Pilipinas ay ipagpapatuloy nga ang pagpapagamot ni Gelienor. Pebrero ng susunod na taon ay nakatakda naman siyang bumalik ng Israel. Muli siyang magsisilbi bilang caregiver sa kaanak ng napaslang na employer. Maui, ngayon ay eksklusibo tayong nakapasok dito sa holding lounge ng O W A at kasama natin yung uh, Missus ni Gelienor Pacheco na si uh, Miss Clarice Pacheco. At hingan lang natin siya ng uh, isang maiksing uh, pahayag para nga sa pagdating ng kanyang asawa. Ate Clarice, uh, kumusta? At uh, ngayon ay finally makakasama mo na si Kuya Jimmy.
Hello po. Ah, opo. Finally po, ang saya-saya po namin kasi makakasama po namin siya ngayong Pasko.
Ano po nga pakiramdam na in flesh o personal ay makakabalik ng buhay yung asawa niyo after three months nating paghahanap?
Hindi ko po maipaliwanag, basta salamat po sa Diyos. Salamat po sa lahat ng mga nagdasal sa, para sa amin.
Mm, at ayan nga yung uh, pahayag nitong si uh, Miss Clarice Pacheco. Maui, inaasahan na isang araw ay mananatili muna dito sa Maynila itong pamilya Pacheco bago nga umuwi sa kanila sa Santa Ana, Cagayan. Maui.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.